Mga epekto ng fungicides at pesticides.
Residue accumulation. Contaminated ang mga tanim dahil sa patong-patong at panunuot ng fungicides at pesticides sa halaman.
Halaman.
Phytotoxicity. Mismo ang halaman ay nalalason at hirap lumaki dahil sa accumulation ng toxins. Resistance. Eventually, hindi na napapatay ng mga chemical ang mga peste.
Te.
Non-target impacts o pagkamatay ng mga insektong hindi target ng mga pesticides tulad ng bubuyog at iba pang mga beneficial insects. Biomagnification.
Pag.
Pag-ipon ng toxin sa bawat antas ng food chain. Namamatay ang mga predators sa mga lason sa kanilang kinakain. Nagdudulot ng pagkasira ng wildlife at ecological imbalance.
May paraan ba?
Register an account with NutriHydro to gain access to biocontrol and protection protocols. You will also gain access to N H Subamo and N H Bebass, biocontrol products that are effective against pests and diseases and completely safe to crops, growers, and consumers. Questions? Reach out to NutriHydro's Facebook page.